Antipas, North Cotabato. Hello guys, maayong hapon sa inyo nga tanan. Ari ta diri karon sa municipality sang Antipas, North Cotabato. Ari ta diri sang area sang ila nga mga barato nga mga gulay, guys. So, perti ka barato-barato, oh. Ang ila nga saluyot, tan-awa ninyo, oh, 10 pesos lang. Ay, sang ila nga okra. Oh, ang ila nga papaya, perti kadako-dako, 50 pesos lang, guys. Diri na kamo sa Luhong. Ano ni siya nga area?
Luhong na, Luhong.
Guys, Luhong. Guys, oh, Luhong. May ara sila nga palibre. Ti mapulot lang ko isa. Isa lang akon, ha. Ay. Libre pili. Ginapanghatag lang ang ila diri nga. Dito tayo sa Barangay Camutan. Yan, parang marami silang gulay dito. Sobrang ganda ng Antipas Poblacion pagka nagpiyesta, mga guys. Perti sila kadamo-damo kamote. Ayan, may mga puso pa, oh, sariwa. Guys, yung kanilang puso ng saging, 5 piso lang. Sa atin dyan sa Manila, 50 pesos. Dolores, dayon kamo. Ayan, mga Dolores. Hello. Ma'am Elma Official Vlog lang po. Please subscribe. Hello, Barangay Magsaysay. Ayan. Camutan representative. Kadamo-damo sa ila sang gulay. Hello, Camutan. Si nanay. Nakakortina, walang tao. <laughs> May ara sila saging gapamunga na. Damo-damo sila silhig. Hello, Magsaysay. Thank you. Pamalhas ako kalibot sa ila nga barangay representative, mga guys, gipamalhas gid ako. Ara diri karon, perti kanami-nami sang ila nga Antipas Poblacion. Ayan. Bye-bye.